Palabas po siya ng ah, gate, may mabilis po na sasakyan na humaharurot at bum- bigla pong bumusina ng malakas. Then may kumalabog po. Then napatingin po ako, isang ah, sasakyan po na kulay gray po na Innova. Ang tatay ko po ay binawian po ng buhay.
Ano na nangyari?
Walang, nung araw din po ngayon.
Kailan?
Wala pong isang oras mula nung impact.
So,
May lead na po kami doon sa kaso po, sir. Ang inaano na lang po namin, yung mga request po namin doon sa pang-supportive documents po, hinihintay na lang po namin. Pero once po na dumating po yun, nakahanda na rin naman po lahat talaga po ang papel nila, sir. Ay di po filing na po sa fiscal office po yung kanilang ano po, ma'am. Bali po, sir, ang nilagay po namin doon, sir, ay reckless imprudence resulting into homicide and abandoning of one's victim po.
tutulungan ka namin mag-follow up sa S L E X para mapabilis.
Thank you po, sir.
Ang naging dilemma po namin dito ay ganito. Hit and run po yung situation na yan. Namatay po yung nabangga na si father nila Glenn, no? Ang problema namin dyan is while na-establish kung sinong registered owner, at that time determined pa, hindi pa po nila alam kung sino yung actual driver. So that's why nanghingi rin kami ng tulong. After this, lumapit po kami sa C I D G, sa Criminal Investigation Detection Group ng P N P, particularly sa National Capital Region. Kaya marami pong salamat kay General Romeo Bong M. Caramat Junior, siya po ang hepe ng C I D G, at kay Colonel Hansel Marantan, siya naman po ang hepe ng National Capital Region at ng kanyang deputy na su- Lieutenant Colonel Joey Caise. Ganito po kasi ang nangyari. So two or three days after na lumapit sila sa amin noong January nine, dinala po namin yung problemang ito sa N C R C I D G at kinabukasan po mismo natunton yung sasakyan, so na-impound na at pati yung registered owner at na-determine na rin po kung sino ang actual driver. So ang lumalabas po ang actual driver ay yung registered owner mismo. Kaya maraming maraming salamat po kay General Caramat ng C I D G at kay Colonel Hansel Marantan, Chief ng N C R C I D G, at of course sa kanyang deputy na si Lieutenant Colonel Joey Caise.
And also, maraming salamat po, of course, sa C I D G N C R po natin.
Yes, oo.
And uh, kay Sergeant uh, Gabriel Capellan. Ayan, maraming salamat.
Ah, siya natin yung investigad-, investigador na nakassign ng
Yes po, yung investigator po. So maraming maraming salamat po.
Glenn, may update mo nga kami.
Yes po.
Anong nangyari?
Ah, ganito po, ah, attorney. Bali po nung pagkatapos po ng araw na yon na kami nanggaling sa inyong ah, dulugan, ang C I D G po ay ah, ah, nakipagharap po, pumunta po doon sa barangay. So doon po na, na ano po, ah, ni-request po nila kay ah, kapitan na makausap yung ano, yung ating sus-, yun pong ating suspect. So nakipagharap po sa sila sa ating ah, ano, C I D G doon po sa mismong barangay hall. Bali po, ano po, yung C I D G po at saka po si Kapitan, nagharap-harap po sila sa barangay.
Sino pa? Sino pa? Yung registered owner?
Tsaka po, opo, yung registered owner, si Marvelous po.
Sinong, sino yung registered owner na yon?
Si Marvelous Pascual ah, Villanueva po.
So, maaari bang ikwento mo kung ano ang sinabi ni Marvelous Pascual Villanueva nung magkakaharap na kayo doon sa barangay captain?
Bali po, attorney, hindi po ako kasama da, during that time. Wala po ako, hindi po ako lumuwas. Ah, tanging pong yung aking ah, kapatid na panganay ang ah, nakaharap nila.
Attorney, good afternoon po. Pagdating po namin sa opisina po sa C I D G uh, N C R, um, pinrepare po nila kaagad ang mga papers based dun sa dinala naming um, evidences sa inyong opisina, yung R F I D, L T O report, pati po yung C C T V. Um, based po dun sa mga evidences na yon, inimbitahan po, um, pumunta na po sila sa bahay po kung saan nakapark yung sasakyan, yung sa address. Opo.
Kaninong bahay nagpunta?
Um, dahil po dun sa L T O, um, sa R F I D registration, may lumabas pong dalawang address. So, yun po muna ang una namin pinuntahan dahil yun po ang malapit dun sa kay Kapitan na barangay. Kay Marvelous po, yun yung nakaregistered sa L T O R F I D po.
Oh, Marvelous ano? Marvelous ano iyang pangalan? Marvelous?
Marvelous Pascual Villanueva po. Nakapark po doon. Humingi po ng uh, pahintulot po ang kapitan kung pwedeng uh, buksan yung sasakyan at kung hinanap po ni kapitan kung nasaan po si Marvelous. Tapos tinawagan po kagad ni Kapitan si Marvelous na rumiport kung nasaan siya. Dahil nagsinungaling po si Marvelous. Humingi po siya ng uh, clearance kay Kapitan, kaya po nagalit si Kapitan na sinabi niya na na hit and run si Marvelous na habang siya kumakain po sa McDonald's. Kaya po nagalit sa Kapitan na hindi niya po alam yung pangyayari na si Marvelous po ang naka-hit and run.
So kinalaunan, umamin din si Marvelous na siya ang naka-hit and run sa tatay nyo.
Nagpangi-pangita po kami sa barangay hall po. Tapos dumating po si Mar- um, tinawagan po ulit ni uh, Kapitan si Marvelous. Tapos po nagpangipangita po kami doon. Sinabi po niya na siya nga daw po ang nakabangga. Sabi nga po niya fifty to sixty lang daw po yung takbo niya.
Mm-mm. Iha, nung nalamang magulang nyo pala o kayo palang kamag-anak nung kanyang nabangga, anong sinabi niya?
Uh, humihingi po siya ng uh, patawad po sa amin.
O ano naman na naging desisyon nyo nung humingi siya ng patawad sa inyo?
Ay, attorney, masakit naman po eh. Kaya po hinihiling namin yung karampatang hustisya para sa tatay namin.
No, kasi talagang napakasakit naman yung hinit and run, inabando na at hindi man lang nag-reach out after that, ano?
Opo, eleven, uh, hanggang dumating po yung January nine, January eleven, hanggang sa nahanap po siya ng C I D G, hindi po siya lalabas talaga.
Mm. O kaya nga, o, sa atin po mga netizens o nakikinig ngayon, sana maging aral din po ito sa atin na if kung ikaw ay mailagay sa isang sitwasyon na ikaw ay makaaksidente, Mas maganda pa rin asikasuhin mo, huwag mong takbuhan. Ikaw mismo ang magtakbo sa ospital. Kasi unang-una, katulad dito, maaaring kung inasikaso kagad yan, maaaring napatawad pa ng pamilya, di ba? Pero ito ang, mas,
Opo.
Opo.
ang napakasakit para sa inyo, basta lang tinakbuhan. So para po sa mga in the future, kayo mismo ay maka-encounter ng ganito, wala pong masama kung kayo mismo ang gagawa ng paraan. Kayong naka-aksidente, hintuan natin, tayo mismo magtakbo sa ospital. Kasi unang-una, with that gesture, doon mapapakitang walang masamang intensyon yung pagkakabangga mo sa isang tao at nandoon yung pagpapatawad ng pamilya. Di ba, di ba Glenn? Ma'am, tama, di ba?
Opo, opo ka, attorney.
Ganun ang pwedeng attitude ninyo kung yan ay inasikaso kagad. Kaya lang in this case, tinakbuhan at wala na. At in fact, anong sinabi mong ano, nagpalusot siya kay Kapitan?
Ah, dahil po i-apply niya po sa insurance ng ah, paggawa po yung sasakyan, kaya siya humihingi ng clearance.
So ang kwento is, nung ano nung after nitong aksidente, ang pinalabas ni Marvelous kay kay ano kay Kapitan ay anong sinabi na hit and run siya?
Siya po ay na-hit and run daw po habang kumakain sa McDonald's, kaya daw po siya nagulat.
So siya pa ang na hit and run.
Opo.
Para na sa ganun, makakuha siya ng clearance kay Kapitan at makapag-apply sa insurance.
Opo.
Ganun ba? Ngayon, nung nalaman ni Kapitan na siya pala ang may kagagawan ng hit and run at tao yung kanyang nabangga na namatay pa, anong reaksyon ni Kapitan?
Nagalit po si Kapitan, um, tinal, um, sinabi niya po sa pamilya ni Marvelous Villanueva na nagsinungaling si kanya, sa kanya si Marvelous at patay yung tao niyang nabangga.
Nako, thank you very much uli sa C I D G. Oh. Dalawang kaso po ang na-file dito. Uh, reckless imprudence resulting to homicide at saka abandonment of one's own victim. Kung yan po ay hindi niya tinakbuhan, wala po sana yung kasong abandonment of one's own victim, kundi reckless imprudence lang resulting to homicide. Medyo magaan-gaan pa po yung penalty doon as against yung abandonment. So yun po ang malaking pinagkaiba. Tandaan din po natin ngayon na ang C C T V ay nagkalat na sa kalsada. Kaya kung tayo makaaksidente, wag na po nating isipin pang takasan dahil aabutan at aabutan kayo ng batas dahil ang C C T V nagkalat na at yan katulad dito may R F I D sticker. So po yan po ang tandaan natin ha. So maging aral ito sana itong kasong ito sa atin na kung makaaksidente ka man, the last thing that you'll ever do is takbuhan. Kasi mahuhulit, mahuhuli kayo. Katulad po, meron po tayong mga ahensyang katulad ng C I D G na mabibilis umaksyon at very decisive. Meron tayong mga C C T V camera at R F I D stickers. Pero of course, nais din natin pasalamatan, Glenn, ano, yung San Juan Police kasi sila unang-unang nag-take over nitong kasong ito at inasikaso naman nila yung mga dapat nilang gawin. So tomorrow na po ang filing ng kaso.
Ah, maraming maraming salamat po ulit sa also sa C I D G N C R.
Yes. Okay, kay General Romeo Bong Caramat Junior, kay Colonel Hansel Marantan ng N C R C I D G at saka kay uh, Lieutenant Colonel Kaisit.
Mm-hmm. Si Sergeant Gabriel Capellan. Maraming maraming salamat po.
Yan. Mm.